Kung makakita gani ko og windmill, ma-feel jud nako ang New Zealand vibes. Labi na ingon ani kanindot ang porma sa bukid, unya green ang color, ma-feel nimo ang kabugnaw ug kapresko sa hangin. Relaxing kaayo ang ambience, unya apilan pa jud og nindot na infinity pool. Kung asa ni dapit, tara, ubani ko ninyo. What's up mga koys? Naa ta karon sa Bukidnon kay gilaagan nako ang isa ka mountain resort nga naay nindot kaayo na viewing deck. Mga koys, naa ta karon diri sa Audi Catalina Mountain Crib na located diri banda sa Sitio Salakudang, Barangay Gutalid, Kitaotao, Bukidnon. Og para sa exact location, pwede mo gamit og Google Map. Ang isa pod sa ganahan nako diri ang infinity pool nga nice kaayo samtang maligo ta, makita nato ang kalapad na porma sa bukid. Unya pagkagabii naa sila'y bonfire area, masking bugnaw ang palibot, pwede gapon ta magbanding or chika-chika kauban ang barkada. Pwede ta magluto sa kitchen area ug libre na pod ang paggamit sa mga basic cookware, burner, refrigerator, rice cooker ug mga utensils ug naa pod sila'y grilling section. Unya malingaw pod ang tibuok pamilya kay unlimited kantahan na kay libre na ang paggamit sa karaoke. Ug naa pod ang billiard na magbayad lang ta og five hundred pesos na unlimited use na. Diri banda sa upper ground natay magamit na isa ka bedroom. Ug diri pod banda sa lower ground natay magamit na tulo ka bedroom. Free to use na ang beddings, pillow ug blankets. Ug mao diay ni ang view na makita nato sa upper ground. Kung nangita ka og resort nga naay nindot na viewing deck, bugnaw, preskong hangin, nindot og lapad na view sa bukid ug naay nindot na infinity pool, bisitahin na ang Audi Catalina Mountain Crib na located diri banda sa Sitio Salakudang, Barangay Gutalid, Kitaotao, Bukidnon. Ako diay si Kuya Don Diary, kita-kits na pud ta sa sunod na laag.